Natapon pa.
Ako pa nakagibutan dito.
Ang kanya-kanya ko. <laughs> Natapon pa.
Tapon pa yan. Tumba pa yung tago.
So ayan, blessed day mga kuys. Kasama ko ang dalawang makulit. Pupunta kami sa baybay. Check namin kung merong bang mga isda. Itong umaga dito sa probinsya ng Romblon. Hindi ko lang tawag nila doon, yung hinihila yung lambat sa tabing dagat para manghuli ng isda. So, tatry natin kung may makikita tayo. Pupunta tayo doon sa kabilang barangay, Barangay Sagra, sa Baybay. So, tara. Hindi ko na mapapakita sa inyo yung dadaanan ko kasi may angkas akong dalawang bata at saka cellphone ang gamit ko. Kaya tara mga kuys, puntahan natin. Try natin kung anong makikita natin or masasaksihan natin sa baybay. Ayan mga kaisla, nandito tayo sa tabing dagat ng Barangay Asagra. Ayan, tinatawag nila baybay. Ayan, titingin tayo kung may makita ba tayong nag-ano dito, naghihila ng lambat. Try natin makitulong kung mabibigyan ba tayo. Para may hinihila doon, oh. Ayun nga, meron nga. Eh, may naispatan tayo, naghihila ng lambat. Yun na siguro yun. Ayan, oh. Ayan. Maraming tao. Puntahan natin. So ayan, nandito na tayo mga kaisla, mga kuys, sa mismong ano, ganap ng paghihila nila ng ano, ng lambat. So may ginagamit pala silang floater na styro. Yun, yung mga puti na yun. Para hindi lumubog na maigi yung lambat. Tulungan lang sila. Kung sino yung mga tumulong, may bibigyan ng isda yan. Mamaya, may kaparte yan. Try natin tumulong. Ay, kada umaga yan? Magkano kayo?
Oo.
Ano nahuhuli dyan?
Mama,
Mga maliliit lang? Ah,
may malaki rin.
Minsan may malaki. May mga tulingan pala din nahuhuli dito.
Tulingan ito?
Oo.
Tulingan dito na ito.
Every morning, i-update namin kayo ang mga ginagawang bayanihan dito kung anong mga nahuhuli.
Same fish.
So, every day daw ito ginagawa dito.
Same fish ba?
After more or less 30 minutes, makikita na natin yung mga huli. Medyo ano, may mga nakikita na mga isda. Hindi lang natin alam kung gaano karami mahuhuli ngayon. So, sana marami. Kasi first time nating sumabak sa hilahan dito. Ayan, tulong-tulong na sila. Pagka malapit na yung lambat na makatapos, dumadami na yung naghihila. <laughs>
May isda. Ito na.
Tama na?
Kuya, ina, kuya.
Oh. Dali oh.
Ano ka bakit?
Hawakan mo, hindi naman mangangagat yan.
Ay, na ano yan?
Ano?
Electric yan.
Hindi na electric.
Eh, teka lang. Snake ba yan?
Electric. Oh, safe yan.
Snake yan!
Hindi na snake.
Ay, abang. Hey, B.
<laughs> Abaw.
Samo lang man daw.
Ano?
Ay, panto yun.
Yung maliliit na isda.
Samo lang.
May kadamo ning ano hilo. Oh.
Ang daming jellyfish ah. Matapos na yung paghihila, biglang dumami yung tao. Ano, mabibili na agad dyan. Eh, mga hihingi naman. Ang dami talagang maliliit na isda dito.
Nabaho kayo na ilo. Malamig na.
Ang daming jellyfish.
Hindi rin ako sa lambat ho.
Sinishake-shake lang <laughs> para matanggal ang jellyfish.
Asa?
Natapon pa.
Abo pa nakagibutang dito ho.
Ang kanya-kanyang kuha. <laughs> Natapon pa.
Tapo pa yan, tugpa pa yung pagkago. Hindi na ako kamo sa iba ha. Tutokin nindo indo.
Mogid man kuno teng. Naglain pa.
Makita ang ginaobra.
Ang ginaobra ang tanawon.
Sunod ka teng.
Alsa na, alsa. Onsike.
Ay!
Oy.
Maluwas naman, maluwas naman.
Ay, ay, ang mata.
Dali yang manay.
Oh.
Hop.
Ay, ay, bang. Kataas ganin tao.
Kay.
Dandahan lang.
Malit ako iya.
Ay, gintanaw mo na kung nakasit na rad. Isit mo na.
Ano isda yan?
Ay, ikaw na nagbutang.
Isit anay alpi, ibuisit nga ni
Ano isda yan? Ano?
Iliwa tayo.
Wala pa na masit. Ha? Sit na kaya ko, nagiwag ko.
Ali, maliliit?
Kaya Iliw.
Malaki? Iliw, oh.
Ano man, pamangkin pa kayo haman.
Buwag at atas yang tadagan nila. Maybe kina.
Sige na ipatuon, gid siyempre importante adto.
Yan, masarap kinilaw. Fresh na fresh.
Oo.
Relax ka lang.
Kuya Nene, ate.
Te. Malakas ako dyan.
PLP, pakilo. Oy, ara nang
Diyo na.
Ano isda yan? Ano isda yan?
akon ha, walang labis hamalit.
Ah, malit. Akala ko hindi ibis eh.
Opo.
Akala ko.
Hamalit.
Hindi.
Si Lolo Julian.
Hindi ba yung ano, ante, yung, ano ba yun tawag doon? Iliw?
Hindi, iba to, masarap to.
Hindi iliw yan.
Iba yung iliw.
Ah, iba dyan.
May pakpak yun, lumilipad.
Iyan.
Panda yan dito ng
Nanunusok.
Ayan yung iliw, oh, ayun.
Ah, yun.
Giliw na, giliw.
Flying fish. Ito, giliw ko.
Iyan, iyan, nanunusok.
Ito flying.
Nanunusok lang to.
Mahirap pala yan, nanunusok pala yan.
Tama. Gaho, Uncle Alpi, ho.
Yan na kung gapay mabili no kay gabakay pasinda.
Isa ka kilo. Oo, isa yang man ka kilo ko no kay Tagalog pa abi hay siyempre nahuya man.
<laughs>
<laughs> Maayo kaya mahuya.
Tagalog na Bisaya naman.
Uncle Alpe, may isa pa ka kilo Uncle Alpe ha. Ari ho.
Adoy! Ay, sayang.
Kay pag nagpabuyog ka, dito ka may discount pa pag nagpabuyog ka.
Tinuro ko na gani kayo ay.
Pag nagpagupit ka, doon ka lang.
Di man nakamatyag kayo ano
May discount pa.
Uh-huh.
kayo.
Pinopromo ko sa'yo ang pampagupit ha.
Uh-huh.
May discount pa, pero kailangan may paaman man. Manami dito magpabuyog.
<laughs> Oh?
Aircon. Sa Kampalingo lang. Doon sa tapat ng ay, tunduganin ang tiligay. O ang tiligay, tawin man, patawin man ni sa unga mo. Ho, manugupit.
Noy. Noy.
Hindi kay mabayad man ari ga ho.
Mario.
Ah.
Ang butangan mo, may bayad, siyempre. 100. O bayaran mo ga.
Ay, dito ka tambay sa tagiya kay hindi ako makakuha niya.
Sa tag-iya.
Pagkang bayad sila itong mas papal sila, no?
Masarap yan sarili. Nga ini? May bakin na?
Hay ko pa kuno na.
O ga oh, salamat.
Wala isang kilo.
Ah, pamatay sa kilo.
Okay.
Thank you, ante.
Ko na ini.
Mura na yan.
Pag nagpagupit ka, Alpi ha, sabat ko, libre.
Oh. Oh, yan.
Ah.
Ito taga barbero mo.
Pagbato ka lang dito.
Magdala ka, magdala.
Ay ba si Ensan lang gali libre, kami man libre.
Ari ho.
Oh, yun.
<laughs>
Si Ensan lang may pinili gali tol.
Parte mo.
Ah, sige po. Dito na lang, sama na lang dito.
Ilang ini
Partihan na sila, nagpapartihan na. Mga tumulong.
ilang pila ini ari nga mo.
Oh, ito. Ah, konti.
Ibogoy na kay Papa.
Nagbira el tanay, nagbira din siya.
Ano ba ito? Ang uwa diyan kasi nunod.
Oh, ito pa ho. Thank you.
Gayno, arak na uwa. Pilo na gid.
Ano yan tanay taga to?
Hello!
Ay, wala na.
Hello, ano nga?
Puro ano na lang to, pansit na lang.
Papunta dito?
Ina iya ho, baka sa nindo karon na ho.
Lawas na.
Na.
Oh, pabay na ito.
Ya ako lakod nga na kamo lang pa sa patan lokod.
Pabay na to.
Luwas man. Luwas makitugan tulog ay.
Pag nagpabuyog ka ha, libura lang si ano.
Oh, magpagupit, libre.
Oo, kuya.
Oh.
Ara sa tungod ng HPA.
<laughs>
Malapit kay Mang Ben, Uncle Alpi. Mads! May pista na, magpabuyog anay.
O, pista pala doon sa kanila eh.
Pag nagpabuyog ka.
Oh, basta kapaling ko.
Yung istorya ko na hay. Sige, istorya na.
May porsyento sa ante.
Hindi. Sabat ko pa nga ni ako mabayad.
<laughs> Ah, sabat mo.
Bring my name.
Ah, bring mine.
Singilayang ako pag nagkita kita.
Mayang bulit.
Okay, no problem. Uncle Alpi, thank you ha.
<laughs> Thank you.
Very big. Kuya, uwi na tayo.
Oo. Layo-layo pa.
Tayo.
Ay, ba.
Tol, masalama. <laughs> Ah, salam. So,
Iya.
Ito yung naging ano, nabili nating isda. Tsaka dalawang pirasong parte sa pagtulong sa paghila ng lambat. So, yun lang for today, mga kuis, mga kaisla. So, ayan, gising lang tayo ng maaga, tumulong tayo sa paghihila ng lambat. Magkakaroon na tayo. So, mga timingan din natin, tulingan yung mahuli. Makalibre tayo ng tulingan. So, ayan lang mga kaisla. And bukas, abangan nyo. Magbibideo ulit tayo, magbablog ulit tayo dito sa panghuhuli ng palalambat, paghihila ng lambat dito sa Romblon, sa Asagra, San Fernando, Romblon. Hindi ko lang alam kung anong tawag sa ano yan, lambat na yan, paghihila niya mamaya. Bukas, baka alam ko na bukas. So, yan lang. Maraming salamat mga kaisla and see you in our next video. Bye bye. God bless.